Hello mga kalakwatsera! May bago na naman kami na-discover na bagong kainan dito sa Quezon Province. Malawak yung parking lot dito kaya maraming guest ang kanilang maa-accommodate.
Hey guys! Nandito kami ngayon sa Kristeta dito sa Pagbilao. <laughs> Ayan sila.
Napaka-fresh and relaxing ng ambience dito sa bago naming na-discover na bagong kainan. Dito lang yan sa Quezon Province, Barangay Talipan, Pagbilao, Quezon. Ang KRISTETA Restaurant. Madaling matagpuan itong restaurant na to kasi katabi lang to ng McDonald's and along the highway lang ito. Bago pumunta dito sa restaurant, much better na magpa-reserve kayo via online or via text. Maraming pagkain ang pagpipilian sa menu nila. Lutong bahay at sobrang sarap ng mga pagkain dito, lalo na yung sinugno, dinakdakan at kaldereta. Dumating na yung in-order naming pagkain, umorder kami ng anak ng tokwa, ensaladang pako, batchoy Tagalog, kaldereta at crispy kare-kare.
Ay, ayan ang mother. Ayan ang gusto ko.
Uy, may onion. Expensive.
Mm, kaya nga ako titikim.
Tandaan.
Tandaan. Oh, sardinas.
Magkano na ngayon ng ano?
Kaya nga.
Onion?
Ang kilo?
Ay, ano ito?
100.
Spanish sardines 'to.
Hindi ko alam. Hindi ako.
200 plus. Hmm?
Hindi, 300.
Parang last na bumili ako is ano,
300 na po?
Oo,
600. Ah, hindi.
600 na nga.
600 na nga.
Ma'am, balita lang yun ay sa TV, pero pag bumili ka talaga, hindi.
Hmm.
650 pa rin.
650?
Ang kilo po ng sibuyas?
Oh, grabe mahal.
Mm.
Opo. Nung ano, umabot nga po ng 700.
Tinitingnan ko yung reaction ni Ma'am Jing. Para kita ko yun sa personal at saka sa ano video. Balance nga, balance.
Kaldereta.
Hindi tataob ang bangka. Ayan, sito, favorite. <laughs> Tirhan mo si Ma'am Asel, favorite din yan.
Mama, ate, bibilangin ko.
Ngayong ano, signature nila tama.
Nilibre din ako ni Josie dun. Si Josie talaga.
Of course.
Kaldereta.
Basic. Basic.
Sarap.
SRI.
Teacher?
SRI.
Oo, buong buo eh, ano.
Teacher? Buo.
With ano pa yan? May isa pa.
With city share?
With city share.
<laughs> Huwag mo na ikwento.
Ah, wag na.
Ah, meron pa pala.
Sorry, sorry, sorry.
Bawal ba yun?
Hindi na nga niya yun alam.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Sorry, sorry.
Hindi na lang nakinig-nig.
Sulit ba nasarapan ka? Mm, Pasado kay Ma'am Jane.
Ang sarap.
Na kinulayan ng syrup.
Ito yung ensalada nila dito. Ensaladang pako.
Oo nga.
Mm, Sprite yun.
Mm.
Uy, i- iti-treasure nyo ba yung kare-kare?
Nagkakahiyaan.
Iti-treasure eh, nagkakahiyaan pa eh.
Ay, si Ma'am Jane, di pa nang ano.
Ay, oo nga, ganda.
Ito naman yung kare-kare
Ikaw, ga ama.
Walang mangga to, kulang.
nila dito sa... Anong pangalan nito ulit?
Kristeta.
Ba naman ang vlogger na yan?
Nakalimutan ko na yung pangalan ko.
Nakalimutan.
Sa sarap.
Sa dami ng iyong hindi ang sili.
Sa sarap. So, tikman natin yung kare-kare nila.
Parang ayaw ko na.
Bakit?
Oh.
Eh, dun mo na
Ay, oo nga.
Isuyo na po. Okay na.
Sorry. Dapat dito sa plato. Ilipat ko sa'yo.
Tikman naman natin yung kaldereta.
Ayaw.
Ay, kare-kare pala to.
Nagkamali pa.
Ay, nako, nagkamali pa.
Ma'am Jane, ito ang kaldereta.
Dahil sa
Itong kare-kare nito.
Nagkamali pa.
sarap na, mamali na.
Mm.
Blanch lang yung mga gulay. Ito pala. Mm, total, naubos mo nga yung isang ganyan eh.
Nag-iisip na ako. Nagkuha na sila ng
Dapat yung alamang.
Ito.
<laughs> Kulang yung lasa. Mm.
Meron, ma'am. Masarap yung alamang sa ano. Try yan.
Mm.
Gusto ko din yung sa ano talaga.
Mm.
Yung yun yan, kinain natin sa ano.
After namin kumain, syempre naglakad-lakad muna kami dito sa Kristeta. Sa ganda ng place na to, mapapawaw ka naman talaga. Kaya kung wala pa kayong nahahanap na dating place para sa inyong Valentine's date, itry nyo na itong Kristeta at siguradong mapapasagot nyo na ang inyong nililigawan. At natapos na nga kaming kumain dito sa Kristeta and dumating na yung bill namin. Umabot lang to ng 2,049 pesos, good for 5 persons na. Sulit na sulit na to kasi meron kaming 5 na in-order na ulam na may kasama pang rice. And dito na nagtatapos ang aking video for today. Paalam!